Maganda at pinagpalang hapon sa iyo, Brother Mike and family. Sa atin pong lahat, brother and sister, magandang hapon. Dito po sa aking ipagpapatotoo ay dito po pinatunayan ni Yahweh El Shaddai na may mas maganda siyang plano kaysa sa mga plano nating mga tao. <clears throat> Tungkol po ito sa promotion sa akin sa barko. Ngayon, may ginusto akong barko at doon din ako inassign ng company. So nung time na magpipirma ako ng kontrata, pinigilan ako kasi hindi daw aabot yung US visa ko. Sabi ko, "Ma'am, bakit?" Eh, kasi gusto ko nga dito sa barko na yon. Di ko agad na-realize na may mas maganda palang plano si Lord. So wala naman ako magawa dahil yun ang gusto nila. Umuwi po ako malungkot kasi doon po ako nilagay sa barko na inaayawan kasi hindi magandang samahan. May term po kami dyan, mga seaman, kupal daw po yung mga tao doon. So wala naman akong magagawa. Doon, natuloy po ako doon. Pero yung sinasabi po nilang mga hindi magandang samahan, wala sa ayos, sila pa po yung nagtulak sa akin para ma-promote. So, hindi po pala ano yung mga sinasabi ng tao, may mas magandang plano si Lord. So ayaw pa sana akong i-promote ng opisina, sabi, pag uwi mo na lang, sabi niya sa kapitan, pag uwi na lang sir ni Sir Mabapa, pa-reportin mo na lang sa office. So, nag-report po ako. Parang gusto pa rin nilang hadlangan kasi tumawag sa akin nung Lunes, tapos sabi magpa-medical po kayo kinaumagahan. So, to make the story short, na-fit to work po ako. Nung nag-report po ako kanina, pumirma na po ako ng kontrata. Sabi niya sa akin, "Mr. Mabana, kung hindi ka na-fit, hindi ka pa sana mabuti na fit ka na kasi hindi ka sana mapopromote." Sabi ko, "Ay, hindi niyo pwedeng pigilan yan. Kaloob yan sa akin ni Yahweh El Shaddai." Salamat po, Yahweh El Shaddai, at binabalik ko po at papurit pa sa salamat. Salamat po.
Palakpakan natin ang ating Panginoon. Tunay nga na napakabuti ng ating Diyos. At ang susunod po na magpapatotoo, mula po sa Bocaue, Bulacan, Sister Luz Bartolome.
Mapagpalang hapon po sa inyo lahat, sa ating pong Yahweh El Shaddai, kay Brother Mike at sa pamilya po. Ang patotoo ko po ay para po sa aking mga anak. Dahil po nakapagtapos po sila dito sa Pilipinas at nangarap po sila na makapag-abroad at makapag-aral po sa ibang bansa, sa bansang Canada po. At tunay nga po na walang imposible sa Panginoon. Ang alam ko pong Yung imposible po, nagiging pong posible. Talaga pong pag nanalangin po tayo at sumunod sa kalooban ng Panginoon. At ganoon din po, yung bunso ko rin po, na sa katunayan po ay papaalis na rin po siya next year po at mag-aaral na rin po siya doon. At nagkaroon din po kami ng 10 years na-approve po yung visa namin. At ang pangatlong patotoo ko po ay binigyan po kami ni Yahweh El Shaddai ng lupa at ito po ay sa kagandahan po ay may umupa po dito at upang magamit po namin sa aming mga pangangailangan. Talaga po, <laughs> hindi ko na po malaman kung sobra na po talaga na talagang kakaiba po ang paggumabay po ang Panginoon. At kahit po at pang-apat ko pong patotoo ay yung nagpa-general check-up po kami kasi po may nararamdaman po ako, gano'n. Natatakot po ako, pero po lumabas po sa resulta na wala pong karamdamang nakita sa amin o sakit. At kahit po sa mga naging sa buhay po namin, may mga blessing, meron din pong trials, pero sa kabila po ng pagsubok na yon, eh, napagtagumpayan po namin sa basta kapit lang po sa Panginoon. At to God be the glory po. Thank you po, Lord Yahweh El Shaddai.
Praise the Lord. Purihin natin ang Panginoon. Tunay nga pag ang Diyos po ang nagbigay ay higit pa sa atin pong inaasahan. Ang susunod po na magpapatotoo mula po sa Parañaque City, Brother June Alcazar.
Magandang hapon, Amang Yahweh El Shaddai. Sa tagal ko na rito, ngayon lang ako magpapatotoo sa kadakilaan. Hindi ko alam, ako pala'y kilalang kilala mo na. Noon pa man. Ang una ko ipapatotoo, pero bago ako magpatotoo, binabati ko muna ang ating punong lingkod na si Brother Mike Velarde at ang kanyang buong pamilya. Naway gumaling ka na at makapagsalita ka na ng matatas. Ang una kong patotoo ay ang pagliligtas sa akin ng ating Amang Yahweh El Shaddai noong hindi ko pa siya kilala, pero kilalang kilala na pala niya ako. Ang una kong hanap buhay dito sa Maynila nung ako'y dumating dito ay ang pagiging konduktor sa isang bus company. Bilang konduktor, ako iniligtas niya nung ako'y mahulog sa bus doon sa pagkurbada dyan sa may Santa Cruz, Maynila. Ang labis kong pinagtataka nung ako'y mahulog, nadulas ako sa estribo.
Pagbagsak ng aking paa do sa sementadong kalye, ay parang may magnet itong dalawa kong paa. Dapat ay mabulagta ako o kaya gumulong. Pero ang pinagtataka ko, bakit hindi man lang ako nabuwal? Paglingon ko sa kaliwa, nakita ko yung simbahan ng Santa Cruz. Sabi ko, Diyos ko, patawad. Matagal na pala ako hindi nagsisimba. At ang pangalawang patotoo na iniligtas niya ako, ay noong yung kumpanya namin ay mamasaker yung aking mga kasamang konduktor at boss, konduktor at driver. Dahil kami, pagkatapos namin mag-remit, yung mga kasama ko ay natutulog doon sa may mga mesa kaming malalapad at mahabang bangko. Sinabi ko sa aking sarili, nagagaya ko rito. Pero hindi natupad yun. Parang alam ko, binura ni Yahweh El Shaddai ang balak kong yun na matulog doon. Nagulat na lang ako nung ako'y papunta na roon sa terminal ng bus namin. Nabasa ko sa dyaryo, sa bangketa, na yung lugar namin yon na dapat kong tulugan ay minasaker, hinold up. Kaya sabi ko, Diyos ko, maraming salamat na ako'y iniligtas mo. Yung pala, binura niya sa isipan ko yung pagtulog ko rong yon, pagtulog ko doon. At ang pangatlong patotoo ko na iniligtas niya kami ng aking asawa at anak, dalawang beses kami dinalaw ng COVID-19. Nung una ay balak kong magpa-ospital. Sabi ng anak kong caregiver, huwag tay, baka mamaya pagbalik mo, nasa garapon ka na. Di ba nangyayari yon? Kaya sabi ko, salamat sa Diyos, nakuha sa paracetamol yung sakit na COVID-19. At ang pangapat ay itong nangyayari ngayong giyera sa Israel at Hamas. Yung aking anak, isang caregiver. Bago ka makapunta ng Israel, dadaan ka sa dole. At sa dami ng caregiver na nagnanais magtrabaho sa Israel, dinadaan sa palabunutan. Sa madaling salita, sa dami ng caregiver na nabunot, tatlong kamag-anak namin ang nabunot. Pero nagtataka kami, bakit itong pangalan ng anak ko hindi mabunot-bunot, ang tagal-tagal nang nandoon? Pero yun pala, isa sa aking prayer request yun, na sana'y makapagtrabaho, Lord, ang aking anak para guminhawa ang aming buhay. Yung pala, kaya pala hindi mabunot-bunot, may mangyayaring Giyera doon. Kako, kaya pala hindi mabunot-bunot yung pangalan mo, anak. Salamat sa Diyos. Napakaagang pamasko ang ibinigay mo sa amin. Maraming salamat, Yahweh, sa iyong papuri, parangal at pasasalamat. To God be the glory. In Jesus' name.
Praise the Lord. Tunay nga na ang pag-iingat po ng Diyos ay nararanasan ng kanilang buong pamilya. At hindi lang po sila, kundi lahat tayo na nagtitiwala sa Diyos. Ang susunod po na magpapatotoo, mula po sa Tunasan, Muntinlupa City, Sister Socorro Mortifero.
Mapagpalang hapon po sa ating lahat, lalo na sa ating pinakamamahal na punong lingkod, Brother Mike Z. Velarde, sa buong pamilya na, sa buong pamilya na. Merry Christmas po sa ating lahat, ka-prayer partner buong mundo. Lalong-lalo na sa mga aking mga kapatid. Ang una kong ipapatotoo, yung kapatid ko sa Samar, sa Northern Samar, nag-text ako kahapon, nagpapasalamat ako kasi ligtas sila, bumaha man pero hindi sila inanod ng baha. Okay sila lahat doon. Ang pangalawa kong patotoo, ang aking kapatid na kakambal ko, nakarating ng Australia, 3 beses na pabalik-balik kasi siya nag-alaga sa anak ng kanyang alaga nasa Australia, sa Melbourne, Australia. Nagpapasalamat ako ng lubos kasi malaking biyaya yan sa aking kakambal. At nagpapasalamat din ako sa ating Panginoon na pinagaling na ako sa karamdaman dito sa back pain. At hiningi ko ng lubos na itong maging complete healing na po. At nagpapasalamat ako sa ating punong lingkod na malaking biyaya sa atin lahat na nandiyan siya lagi, nagbibigay sa atin ng kalakasan dahil sa salita ng Diyos na ipinapahayag niya. To God be the glory in Jesus' name. Amen.
Praise the Lord. At ang susunod po mula sa Quezon City, Sister Marites Barbosa.
Praise God, hallelujah. Magandang hapon po sa inyo, Amang Yahweh El Shaddai, at ganoon din po sa ating punong lingkod, Brother Mike C. Velarde at na Sister Belen, at sa lahat po ng mga lingkod ng Diyos. Salamat sa Panginoon sapagkat iniisip ko pa lamang po talaga na ako ay makapagpatotoo po sa ngayon, at salamat sa Diyos at ito na po, ako ay nagpapatotoo na po sa iyo, Panginoon. Nagpapasalamat po ako sa iyo sa hapong ito at pinaubayan mo po na ako'y makaparito. Salamat, Panginoon, sapagkat binigyan mo po ng pinagaling mo po ako sa aking mga karamdaman at salamat po sa accessories na ipinakilala mo po sa akin, Panginoon, upang gumaling po ang aking pisikal. Ganon din, salamat, Panginoon, sa aking husband na mayroon na po siyang hanap buhay ngayon.
At nawa, Panginoon, dinadalangin ko po na regular na po siya sa kanyang trabaho. Ipinagpapasalamat ko rin, Panginoon, sapagkat binigyan mo pa po ng mahaba pang buhay ang kapatid ko na may karamdaman din po, Panginoon, na matagal na pong nakaratay. Pero salamat sa Panginoong Diyos sapagkat ngayon po ay nakakalakad na po siya. At hinihiling ko po na magkaroon po siya ng kasamahin sa bahay. At salamat sa Panginoon, nagkaroon na rin po, kaya po ako nakaparito. Kaya salamat sa Panginoon sa lahat ng mga blessing, lahat po ng biyaya pinagkakaloob niya. To God be the glory in Jesus' name, amen.
Praise the Lord. At ang susunod po mula po sa Biñan, Laguna, Sister Maria Isabel San Jose.
Good afternoon po sa ating punong lingkod, at Sister Belen. Magandang hapon po sa inyong lahat, mga brother and sister, at sa buong pamilya ni Brother Mike, pagpalain po kayo at humaba po ang inyong buhay. Ang una ko pong ipatotoo, ako po ay matagal na nawala sa gawain na ito. At ako po ang tupang ligaw na nawawala na binalik ni Lord, ni Yahweh El Shaddai noong February 14. Kaya nagpapasalamat po ako sa Kanya dahil binalik niya po ko uli dito sa gawain na to. At pangalawa po, ibinabalik ko ang papuri pasalamat sa Kanya. Pangalawa po, ang proteksyon sa buong pamilya ko na palagi niyang ibinibigay sa amin. Pag-iingat, financially, emotionally, lahat po yon ibinibigay sa amin ni Yahweh El Shaddai. Pangatlo po, ang lahat ng anak ko na nasa abroad, eh, patuloy po sa amin nagbibigay ng tulong, pati po yung mga anak kong may hanap buhay dito at saka apo. Kaya po, maraming marami pong salamat, Brother Mike. Ako po yung tupang napakatagal na nawala, pero ngayon po, ibinalik po ni Yahweh El Shaddai. To God be the highest glory. Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
Praise the Lord. Ano, tunay nga na napakabuti ng Diyos, bagamat siya ay naligaw, muli siyang tinawag ng Panginoon at ipinaranas ang kanyang kabutihan. At ang susunod po, mula po sa Sucat, Parañaque, Sister Mina Porciuncula.
Gandang hapon po kay Lord. Gandang hapon din kay Brother Matt, kay Sister Belen. Gandang hapon sa inyong lahat. Papasalamat ako kay Lord paano siya kumilos sa aking buhay. Noong linakad ko yung SSS ko, takot-takot na hirap ginawa sa akin sa SSS. Saan-saan na ako tinuro. Pupunta daw sa Quezon City, pupunta daw dito sa Sucat, pupunta daw saan saan. Ngayon may kilala doon sa Pasay ng isang Heart doon. Sabi ko, Lord, pahintulutan mo lumabas yung tao na yung kilala ko dito sa SSS upang ayusin ang lahat. Papasalamat ako kay Lord, ginamit siya, naayos na yung lahat. Ngayon sinabi sa akin sa SS, dito sa Sucat na lang ako pumunta upang di na ako hihirapan lumakad. Papasalamat din ako kay Lord sa tauhan din dito sa SS, saka kay Ate Lina. Papasalamat din ako kay Ate Lina, sinamahan ako kahit saan pumunta. Pumunta ako sa barangay, pumunta ako, kumuha ko ng police clearance, ano-ano kinuha ko. Papasalamat ako kay Ate Lina, siya ginamit niya para sa akin. Saka papasalamat din ako kay Lord, yung kalakasan, nagbuhay ko, ngayon binalik na niya sa akin ngayon. Kaya ako papasalamat kay Lord. Saka pasalamat din ako kay Lord sa tinanggap ko sa SSS. Kahit na maliit, malaking bagay din sa akin. Thank you, Lord. Ginamit ko din sa bayad sa utang ko sa bahay. Binayad ko sa mga kaibigan ko dito dahil laki na utang ko. Ngunit hindi po din ang Lord na sa akin tiniwala halaga 1,000, 2,000. Ngayon binayaran ko na lahat. Salamat sa kay Lord ng biyaya sa akin binigay. Thank you, Lord. Thank you, Yahweh El Shaddai.
Salamat sa Panginoon. At ang susunod po mula sa Quezon City, Sister Benita Wanse.
Magandang hapon po sa atin lahat. Brother Mariano, Mike Zivelarde, magandang hapon, Sister Belen at buong sambayanan ninyo po. Magandang hapon po, Yahweh Shaddai. Yahweh Shaddai, salamat po sa pag-iingat mo sa aking apo, sa aking mga apo at aking manugang kahapon. Dahil nga po pinapunta ko sila sa bahay, parang meron kaming pupuntahan. Sabi ko nung ano, sige magluto na kayo, pagdating ko kakain na tayo. Talaga napakabuti ng Diyos. Iningatan niya yung aking apo at manugang dahil nga nung magluto pala siya, kinain pala ng may nakapasok na daga sa aming paglulutuan. Kinain niya po yung hose ng aming gas. Salamat, Lord. Narinig kaagad ang aking apo dahil nandun silang tatlo sa kusina. Sabi niya, Mama, Mama, isara mo at isara mo ang kalan at huwag kang may umaano, nangangamoy na yung gaas. Nung sinara nila, tinignan nila pala po ay ano na pala yung hose.
Napatid na pala yung hose, kinain yung daga. Kaya Lord, nagpupurit, nagpapasalamat po ako. Iningatan mo po ang aking mga apo at manugang ko at yung bahay mo na ipinagkaloob mo sa amin. Iningatan mo rin po, Panginoon. Maraming maraming salamat po sa pag-iingat mo po sa aming pamilya at ganon din po sa bahay mo na ipinagkatiwala mo po sa amin, Lord. Maraming maraming salamat. To God be the glory in the highest name. Amen.
Praise the Lord! Malakas at buhay na papuri para kay Yahweh El Shaddai. At ang susunod po na magpapatotoo mula po sa Macabebe, Pampanga, Sister Catalina de Mesa.
Magandang hapon po, Mamang Yahweh El Shaddai. Magandang hapon po, Brother Mike, Sister Belen, and the family. At sa inyong lahat, mga sister and brothers, magandang hapon po sa ating lahat. Ang aking pong patotoo, ang kung paano ako tinawag ng Panginoon nung mga 15 years old, 15 years na po ang nagdaan na hindi ko po matandaan ang date. Kaya po, mga 15 years po, almost na po mga 20. Noon po ay busy-busy ako sa lahat ng mga gawain kasi nasa LA po kami noon. Ngayon po, ay hindi ko nawawala na po sa akin ang mga parang pagpunta sa Panginoon. Kaya para pong naano ko, nung isang araw, may nagdala sa akin ng isang magazine ng isang kaibigan, pinadalang kapatid ko. Nung pong ilang buwan po yon, hindi ko pinapansin, tinatabi-tabi ko lang yung magazine na yon. Nung pong isang araw, napansin ko, binasa ko, nung pong binasa ko yon, para po bang may talagang may, parang may umawak na sa akin na kailangan hanapin ko ang El Shaddai. Sabi ko, ano bang El Shaddai na ito? Sabi ko. Tapos po, tinawagan ko yung kaibigan ko, nagtatrabaho sa simbahan, pero sila po ay nag-a-attend na sa San Diego noon. Tapos, nag-anniversary sa San Diego, nagdala sa akin nga. Sabi niya, sister, ito sa San Diego, pwede kang sumama. Ayun po, kaya para pong inanap ko talaga si Yahweh. Nung pong bandang huli, na ano ko, nagtayo kami doon sa amin, sa mismo pong aming church, nagtayo kami, nakiusap kami sa simbahan. Yun po, nagumpisa na po na tinawag ako, ng pagtawag ni Yahweh El Shaddai sa akin, naging ano pa po, after 2 years, na binigay sa akin ni El Shaddai, siyang tumawag. Kaya nung tumawag na maging coordinator ko, dahil po yung coordinator Ng 2 years, may iba po siyang gawain sa simbahan. Kaya sabi niya, ibibigay ko sa iyo ang El Shaddai. Sabi niya, Lord, thank you, Lord, thank you, Jesus. Hindi po siyang nagsalita, ikaw, Lord, Panginoon, ang nagbigay. Kaya po buhat noon, siguro mga 15 years po, ginamit din ako ng Panginoon sa bilang coordinator ng Moreno Valley Chapter nang si Sister Ludi pa po noon, ang ano doon sa US, Canada. Kaya hanggang sa namatay po si Sister Ludi, naglilingkod pa rin po ako. Kaya madalas din po akong umuwi dito tuwing anniversary noong panahon. Kaya po, madalit salita po, sa pangalawa po, ang aking ipatutuo, na dumating po itong nung pandemic po, 2019, 2020 po, nung ano, kasagsagan, umuwi kami ng dito na sa Pilipinas ng aking brother husband na nag-quarantine pa po kami ng 10 days sa hotel. Hanggang ngayon po, nag-stay na po kami dito. Kaya hinanap ko rin po, sabi ko, Lord, hindi na nag-stop man po ako ng coordinator doon, may binigay ko sa isang assistant coordinator po. Sabi ko, makikipagkita po ako sa inyo, even once a month lang po, kung bigyan niyo ako ng oras at panahon. Kaya po ngayon, tuwing once a month, nakakarating ako dito sa ating gawain. Kaya po, napakarami at talagang ang Panginoon ay walang katulad, walang kapantay ang pagmamahal niya sa atin. Siksik, liglig, umaapaw ang mga pinagkakaloob niya ng bawat isa sa atin. Kaya po, maraming maraming salamat, Panginoon, kahit na po may kasamang trials at pagsubok. Pero ang Panginoon ay nagmamahal sa atin. Ngayon po, ang pangatlo po, ito pong mga nagdaan na taon na ito, lahat po ng nung April po, nakaraos po ang aming 60 years anniversary ng aking brother husband wedding. Ito pong last Sunday, nagdaan naman po ang aking 80 years old na po. Kaya maraming maraming salamat, Yahweh El Shaddai, sa lahat ng biyaya, siksik, liglig na umaapaw na pinagkakaloob nyo ng kalakasan, kagalingan.
Amen.
Lagi po kaming nasa ospital din, pero si Lord, hindi kami pinababayaan. Siyang lahat ang unang naggagamot sa amin.
Praise the Lord.
In Jesus' name.
Salamat po sa Panginoon.
Salamat, salamat po, Lord. Hanggang sa pupuri, ako'y magpupuri at pasasalamatan ka hanggang sa buhay na walang hanggan. Amen and amen.
Praise the Lord.
Lord, thank you and praise you.
Salamat sa atin pong Panginoon.
Hallelujah. Hallelujah.
At ang huli po na magpapatotoo mula po sa Taytay Rizal, Sister Josephine Rendon Negranza.
Magandang hapon po sa inyong lahat, mga brothers and sisters. Magandang hapon, Yahweh El Shaddai. Magandang hapon, Brother Mike. Una sa lahat, ipagpapasalamat ko po ng aking tatlong anak ay tapos na. Ang panganay ko nasa Air Force, ang pangalawa, doktor, at yung pangatlo ay software engineer. Purihin ang Diyos.
Praise the Lord.
Pangalawa po, nung COVID, Tatlo po kaming magkakasama, pinasok sa ospital, pero yung dalawang kasama ko po ay namatay po sila. Kaya purihin ang Diyos, naririto pa muli ako. At higit sa lahat, itong November 4 po, galing kami sa long weekend vacation, pabalik na po kami ng Maynila, ng pamilya ko. Nadisgrasya po kami sa Nueva Ecija. At dinala po ako sa primary hospital na hindi pwedeng mag-opera dahil nasira po ang left cheekbone ko, nabasag po yan. Ang kabutihan ng Diyos, ang suot kong t-shirt ay yung Walk of Faith at meron akong rosaryo sa aking bulsa. Kaya salamat sa Panginoon, itinakbo ako ng ambulansya dito sa Manila Sanitarium. Dito ako inoperahan nung November 5, 3 hours po akong inoperahan dahil medyo matindi po yung tama ko sa left face. Salamat sa Panginoon, purihin si Yahweh dahil eto po ako ngayon. Ligtas, malakas, ibinalik niya ang aking kalusugan. To God be the highest glory.
Malakas at buhay na papuri para kay Yahweh El Shaddai. At sila po ang mga kapatid natin na nakaranas ng kabutihan at katapatan ng Diyos.
Amen.
At naniniwala po tayo na hindi lang sila, kundi lahat tayo na nagtitiwala at sumasamba kay El Shaddai ay makakaranas din ng himala at pagpapala.
Salamat, Lord.
Mga kapatid,
Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Glory to God. Tunay nga po, sa ating Diyos na buhay ay walang imposible. Kapag tayo ay naniniwala at nananampalataya, ay tutugunin ng Panginoon ayon sa kanyang kalooban. Kaya nawa po lahat ng nakapanood, lahat na nakikinig sa video na ito, dalangin ko sa ating Panginoong Diyos na buhay, na tugunin po ang inyong mga kahilingan. Especially po ang kagalingan po para kay Brother Dennis Acobal sa Saudi Arabia, sa kanyang pagtatrabaho. Naway gabayan po siya. At nawa, Panginoon, maibalik din po ang kalakasan, kalusugan, kagalingan kay Father Roberto ng Batangas. At pagpalain, bigyan pa ng mahabang buhay sa paglilingkod, Panginoon, bilang iyong kura paroko po sa Inang Birhen Maria Saklolo na Church ng Batangas. Mother of Perpetual Help in Batangas. At nawa po ang kanilang simbahan ay tapos na rin sa pangalan ni Jesus, sa tulong mo, Lord God. Kasama rin po sa panalangin ito, Lord, kapagpalain mo po ang kahilingan ni Sister Faye Anyes para sa kanyang anak na mahimala po na Na katugunan, miracle, Panginoon, pagkaloob mo sa kanyang anak, Lord, madismiss po ang kaso niya. At higit sa lahat, ang pamilyang ito ay makatugon, Panginoon, sa iyong panawagan at muling mabuo ang kanyang buong pamilya. Ni Sister Fe Anyas, Lord, sa iyo walang imposible. At sa lahat pang humingi ng prayers, Lord, Amang Yahweh Shaddai, di ko man sila maisa-isa, but you know the desire of their heart. Ako po ay nakikiisa sa kanilang mga panalangin. Lord God, Lord, you are so good. Your mercy is forever. Salamat po. Thank you sa lahat ng mga nanonood. God bless po sa inyong lahat.